Francis!
Amy, hindi ko pa rin mahanap si Ina eh. Di ko naman siya matawagan dahil wala na signal dito.
Hindi ko din makita si Yuan. Iniwan niyo to. Nandito yung cellphone niya. Hindi kaya nahulog siya sa dagat?
What?
Nahulog si Ina sa dagat.
Amy, anong nahulog sa dagat na pinagsasabi mo?
Well, hinala ko lang naman yun. But we have to do something para bumalik yung yate.
Amy, relax, huminga ka muna. I think you're just assuming, alright?
No, Francis, that's why we have to do something. We have to save Yuan!
Amy, relax!
Guys, what's going on here?
Si Ina tsaka si Yuan, nahulog sila sa dagat.
What? What happened?
Just listen to me. Bumalik na lang tayo. We have to save them.
I'll inform the crew.
Na. Ina. Oh God, you're back.
Yuan?
Ay!
So sorry.
Ano ba? Hindi ka tumitingin sa dinadaanan mo?
Pasensya na po, nagmamadali lang po.
Buwisit na to? Sandali lang! Sandali lang! Edwin, bumaba ka dyan!
Bakit?
Sino ka?
Pasahero niya. Sino ka rin?
Pero hindi ikaw nakita kong nakasakay kanina.
Miss, pasahero ko yan kanina pa. Ano ba problema mo?
Pwede ba? Nakakabala ka na. Paalisin mo na kami. Kuya, tara na.
Paano nangyari yun? Eh, kitang-kita kong si Edwin yung sumakay ng kotse.
Anong ginagawa mo dito?
Tinulungan kita. Nakita kong nabagsak ka sa dagat kaya, ayun, tumalon na rin ako.
Ha? Get lost, Ina! Naalala ko na. Then bakit mo ako niligtas?
Why can't you just be thankful na I saved you?
Huwag ka lalapit.
Ina,
Alam mo ba? Alam mo ba kung bakit ako nandito? Kung bakit ako nahulog sa dagat? Dahil yun sa'yo.
I don't understand.
Galit na galit yung girlfriend mo dahil sa selos. Ngayon, para hindi mo na daw ako makita, inaway niya ako, tapos nagkasabunutan kami. Kaya nahulog ako sa dagat. Hindi ko nga alam kung aksidente yun o talagang sinasadya niya eh.
What?
I'm saying na si Amy ang dahilan kung bakit ako nahulog sa dagat.